Tungod sa kaminos sa mga customers, nanirado na lang ang pipila ka mga stall sa Mandaue City Public Market. Subay niini ang City Hall aduna nay mga giplanong kabag-uhan. Sayran ta sa live report ni Nico Sereno. Nico?
Yes, gimo ning pipila ka mga stallholders sa Mandaue City Public Market ang kamingaw sa ilang pwesto. Kini kuno ang hinungdan nganong ang uban mi-surrender na lang ug wala na maninda. Sa Mandaue City Public Market, kung unsa ka busy ang mga stalls sa ground floor, apan lahi ang sitwasyon sa ikaduhang andana nga nagmingaw og mga customers. Matud sa mga manindahay, di kayo daghan ang musaka didto, maong menos kaayo ang ilang kita. Sa second floor nahimutang ang fruit section, mga tindahan, dry goods, parlor ug uban pa. Sama nining mga nagnegosyo og prutas, miangkon nga daghan sab kuno ang ilang kompetensya sa atbang sa merkado nga namaligya og prutas usab.
Na namin naninda dito sa ubos. Daghan maninda dito sa ubos. Nya maglisod na sa silag saka diri kay labi na kung magdali sila di adto gud sa ubos.
Ang ubang namaligya sa second floor, midiskarte na lang para mahalinan. Ang ilang gibuhat, munaog sa ground floor makapaninda. Apan limitado ra ang oras, dili pwedeng himuon tibok adlaw nga adto sa ubos kay dakpunon sab sila. Dili sab sila permanente nga makabalhin sa ground floor kay puno na kini sa mga tenants.
Ah, minus.
Ano mo sila layuan ng mga tao?
Oh, ana ideal eh. Kapuya na tingali ba?
Kay Taguan mo saka?
Oh, ana.
Gibana-bana sa market administrator, katunga sa mga stall sa taas bakante na. Misugyot ang administrator, tun-an ang plano nga pagbukas sa second floor sa ubang klase sa negosyo.
I will be proposing this plan to the market authority to somehow convert some of these vacant stalls into murag opisina, kanay ba kwarta padala, minana something nga mo earn gid sa income.
Samtang gipasabot ni City Administrator Jamal Calipayan, nagplano ang syudad muhimo og rezoning sa merkado.
Ang initial nga sectioning sa market, dili feasible ang nasa taas. So part sa ato ang gihimo under sa Market Authority, naa tay technical working group nga mag-rezoning sila sa taas.
Gawas ni ini, Ses, nag-okupar sab sa second floor sa merkado sa Mandaue kini pipila ka mga opisina ug mga services sama na lang sa National ID ug ubang mga government agencies. Gipanghinaot ka pinaagi sab niini makatabang sab ni sila pagpa-increase sa foot traffic sa maong merkado nga aron maingganyo sab ang mga tawo nga musaka dito sa taas ug motabangan kining mga manindahay. Ses?
Daghang salamat, Nico Sereno.